First kain natin of the day, isa sa mga sikat at affordable kainan dito sa Hong Kong yan. Cafe de Coral. Ito yung mga menu nila dito. May mga ano rin dyan eh, parang meat with rice toppings sa'yo, no? And usually, yung mga nasa counter, sa cashier, hindi sila masyado marunong mag-English. So, ang ginagawa na lang namin, pinipicturean namin yan. Yung mga, yan, mga number, F1, A34, pinipicturean namin. So, papakita namin sa kanila. Para alam nila kung ano in-order natin. So, ang style ng ordering nila is, kuha ka ng order doon, and then bibigyan ka ng coupon, kukunin mo rito. Tapos, kanya-kanya na kayong upo. So, ito na yung order namin, baked pork chop with rice chorba. May tomato, tomato. Medyo malaki siya, kaya hati na lang kami ni Shirleen. Ito na, huhukain na ni Shirleen. Hukain mo, be. Ano ba? <laughs> Ginong pizza.
Pizza ba yan? Ito yung pork chop.
Ayun, yung pork chop, huli.
Tapos may rice. Ganyan kalaki yung pork chop. So, sulit na sulit naman, good for two.
Kasi yan, tagalawa tayong kamatis.